Mono salita.
Touchdown, Bacolod!
Hi, welcome to Silay.
Good morning, guys. Today is September 4, Thursday, 11:15. So, as you can see, yung start ng video, nandito tayo ngayon sa Bacolod.
Kain ulit.
Okay. <laughs> Ito talaga yung hometown ni Julius. Dito siya pinanganak, dito siya nag-aral. Lumuwas lang siya ng Manila for work. Pero dito talaga siya. So, ang agenda, magstay kami dito ng parang hanggang Monday. So, 5 days. So, more on food trip, tsaka sightseeing ulit ng mga tourist destination dito sa Bacolod. Tapos, syempre, i-meet namin yung family namin dito sa Bacolod. So, ngayon, syempre, dito kami sa Nena's Rose kasi hindi pa natin ito nakakainan ever, no?
Hindi pa. Ikaw, ako, dati.
Kasi more on Aidas kasi kami dati na kumakain. Pero, so guys, ito na yung ating order. Ito ay paa, pecho. Ay, ito love. Batikolon? Ito yon.
Isol.
Ah, ito yung isol.
Isol. Inasal.
Ito yung batikolon or yung gizzard.
Batikulon. Gizzard.
Ganyan siya kalaki. So, lagyan natin siya ng ito. So, ito try natin itong gizzard.
Batikulon.
Okay. Colon. Ito try natin mag-isang rice lang talaga. <laughs> Kasi marami pang kakainin mamaya. Natin to. Paa. Simot na simot oh. At medyo mainit ngayon sa Bacolod. Pero sabi sa forecast, uulan siya bandang hapon. Anong temperature ngayon?
32. Feels like 39.
32. 32 feels like 39? Oh, yan. 32 feels like 39. Medyo haggard lang kami ngayon kasi galing ng trabaho, night shift. Tapos dumiretso na ng airport. Ito na. Wala pang tulog.
Yun guys, dala-dala pa namin yung maleta namin. Dito na tayo sa Kalea for dessert. So, yung dessert natin ngayon ay dito sa Kalea. Isa tong institusyon talaga ng pastries, coffee dito sa Bacolod. Ngayon, ang favorite or yung best seller nila dito is yung mud pie. Asan na yun? Ito. Kanina. Mud pie, 130 pesos lang isang slice. Ano yung in-order mong isa?
Pecan pie alam mo.
Asan yun? Tapos itong pecan pie a la mode, may ice cream siya sa ibabaw. 150 pesos. Mas mahal siya, no? Siguro because of ice cream, no? Tapos guys, tingnan nyo lang yung mga presyohan dito. 135 lang, 110, 120. Ganun siya naglalaro. Yung mga slice ng cakes. So, depende. Merong 100 lang, ganyan. So, diba? Very affordable. Tapos masarap pa. Tapos, meron din silang coffee dito. O, diba? 115 to 120. Yung pinaka 125 yung pinaka ano, mahal na. Kain na tayo, guys. Ito, ice cream cake.
Ano?
Fairness, ang sarap nito. Mas gusto mo na to?
Oo, hindi. Magkaiba naman sila eh. Pero masarap din.
Pero ang sarap din ito. Mas may ang sarap ng ice cream, pinaka-ice cream nila.
Saka masarap yung pecan.
Pecan.
Pecan nuts. Nuts ba yun?
Ha?
Nuts ba yun?
First time lang namin to try, guys. Lagi kami pabalik-balik dito pero never namin to na-try. Itong may ice cream na to. Sobrang sarap niya.
Gusto mo?
Ang tapang ng kape. Go Hotel, Bacolod. Guys, oh. Oh, diba? Ang ganda. Taray, bago na yung elevator, oh. Pag ganito na yung touch area nila. Mamaya. Bago na nga talaga, no? Ayun, ito. Mall na to ng Robinsons. Quick room tour. So, ito yung pinto. Bagong-bago. Bagong gawa. Tapos dito sa right side, dito lang yung CR washroom. May blower. And then, of course, the towel So, may bidet. Then, dito yung ano, simple lang. Tapos dito sa left, yung full-length mirror. So, yan. May easy. Tapos ito, meron ulit mirror dito. Ay, ang ganda ng pailaw nila na to. Then, dito yung parang cabinet. Merong safety box. So, ito. So, may initan ng water. May pichel kasi pwede kang kumuha ng water dun sa corridor or dun sa labas. So, yan. Phone. Size to, no?
Oo.
Yung size bed. Wala lang silang ref. So, ito yung view natin. Ayan. Katabing-katabi lang ito ng Robinsons Mall. Magkano ito? 1,800 per night. Ayun. Mas malaki yung dati, no? So, ito yung pinakabago nila ngayon na room. Sleep muna kami. Bye-bye. Bye. Palabas tayo ngayon. Nakatulog kami. Pero punta tayo ngayon ng Ayala Mall. Kasi may bibilhin. Tapos, punta tayo Mansilingan. Kasi andun yung family namin nakatira. So, dito yung kanto ng Robinsons Go Hotel. Ito, Robinsons Mall yan. Diyan sa looban, papasok yung Go Hotel. At ito na tayo. Mag-aabang tayo ng jeep papuntang Ayala. We are here, Ayala Mall. Ganda nito sa gabi, guys. Kasi meron siyang mga pailaw na ganito. So, bili muna tayo ng pasalubong doon sa pamangkin ni Julius na. Good morning, guys. Today is day 2 dito namin sa Bacolod. Pero magla-lunch na. Punta kami ng Aaron's Cansi. So, doon tayo magla-lunch. Naghihintay lang tayo ng Grab papuntang Aaron's kasi parang wala atang direct na jeep mula dito sa Go Hotel. And kagabi, hindi na kami nakapag-vlog kasi nagpunta kami sa Mansilingan, sa mga in-laws ko. So, hindi na kami, doon na kami nag-dinner. Tapos kagabi, ay madaling araw, medyo nag-work lang kami. May space kasi dito sa lobby ko saan pwede kang mag-laptop, ganyan. Tapos nag-work lang talaga kami. Tapos kumain na, ay natulog na. Tapos ngayon, labas tayo for lunch. Ang Ano, hindi pa ganun katao na. Kasi Friday siguro, pag weekend siguro grabe yung ano dito. Ang sarap nito guys. Natikman ko to yung huling punta namin dito. Meron tayong iba pang free soup dito. Ang daming tao guys. Hanggang dumami. Na-miss natin to. Nakakain na rin kami doon sa kabila, doon sa Shereen's. Pero hindi ko alam, mas bet namin to. Okay din naman doon. Iba lang talaga yung experience namin dito. Sarap. Feeling ko tong ano na to, good for ano, hanggang 4, no? Hanggang 4 na tao guys, pwede yan. So, yung karne nila dito guys, naghihiwalay na yung ano, laman. Kasi parang padurog na, ang sarap.
Hindi na nilalaban.
Kasi guys, yung sa Manila na mga kansi, di ba may langka? May langka sila, di ba? Tapos may kamatis. Pero dito wala. As in talagang baka lang. Tapos batuan. Nag-extra rice kami <laughs> guys. Ang sarap kasi talaga. Dito guys, nagdadagdag sila ng free soup. Bigla ka na lang sasalinan ng ano, ng sabaw dito. Diba bongga? Ano sabi mo?
Ha?
Ano sabi mo?
Hindi, yung area na to is tinatawag na shopping, Capitol Shopping Center. Kasi dati nasunog ang downtown ng Bacolod City noong 50s. So parang nag-ano sila ng area na for, pero mostly mga nandito is ano, mga Chinese descent. Parang Chinatown to kumbaga.
Okay. So, para dati ito yung pinaka main shoppingan. Parang,
Hindi naman main. Yun nga, nung nasunog nga yung Bacolod downtown ng 50s, parang nagtayo sila ng temporary lugar na parang maging ano muna for mga businesses. Kaya natayo tong shopping. Kaya Capitol Shopping Center ang tawag sa buong area na to.
okay. Good trivia.
Mm.
<laughs> Siyempre, taga dito ka, so alam mo dapat, no? So, naglalakad tayo ngayon para bumababa yung mga kinain. At pupunta tayo, hinahanap natin yung Calle Luna for halo-halo.
Oo. Halo-halo.
Ito yung Shoptown Philippines. Ano daw to? Parang pinattern yung building sa Singapore. Yung mga kulay na ganito, tsaka yung mga ganyan na estilo. Ito. Ito daw yung parang pinattern sa... Yung may isang, ano kasi kalye doon sa Singapore na ganito yung itsura ng building. So parang ganito siya.
Di naman ganun kainit ngayon. So, medyo makulimlim actually. Kaya pwede tayo maglakad-lakad. <laughs> Maalis man lang yung mga kinain kanina. <laughs> Ito, parang ganito siya. May hawker center dito? Tara, tingnan natin.
Meron dun sa loob.
Taray, may hawker center.
Singapore nga.
Wow, may restaurants. Oo nga. Ang saya. Papasok tayo sa loob. Try natin.
Actually, hanggang doon yung building, oh.
Ah, hanggang doon yung building. Pero ito, try tingnan natin sa loob dito kung anong meron.
Parang Singapore lang.
<laughs> Singapore vibes. Diba? So, ganito lang. May mga shops lang na maliliit. Coffee shop and all. Sayang, sarado na yung mga ibang shops dito. Pero may samgyupsalan, coffee shop.
Ay.
Ayan o guys, tingnan niyo ba sa likod? Ayan o.
Kahit nga dito sa kabilang side, oh, little shops.
Ang daming bakanting ano eh.
Sayang.
So, order si Julius. Order namin ube de leche, tsaka mango de leche. Mura lang yung mga ano nila dito. Presyuhan. Nagkakahalagang 90 to 130 pesos. Mga ganyan. Ito ay ube de leche. Ayan siya. Diba, buong buo yung leche flan. Tapos ito ay, ano to, love? Mango de leche. Mango de leche?
Oh, mango de leche.
Magkano to?
110.
Ah, 110 lang, oh. Ito yata yung ube de leche, 130.
Hindi, 110 din ata. Ay, hindi, oo. 130 pala yan.
Ay, 130 to. Ito 110. Gusto ko to. Buong buo yung leche flan. Ano? Dito lang to, Walking distance from Aaron's, no?
Hmm.
From Calle Luna. Yung lakaran namin kanina, makita niyo sa video. Yung mga kumakain dito, parang more locals, no? Walang ganong tourist. Parang tayo lang yung turista dito. <laughs> Parang ito yung mga kakainan mo na after school na ano, no? Yung tipong susundo ka sa anak mo sa school, tapos kakain kayo dito, may merienda. Parang gano'n yung feeling. Done na tayo dito sa Calle Luna. Masarap ng halo-halo nila. So, in order namin is yung mango de leche tsaka yung ube de leche. So, halagang 130 tsaka 110 siya. So, again, maglalakad-lakad tayo dito para medyo bumaba yung mga kinain. Tapos tingnan natin kung makapunta tayo ng Kwan. Ito na ata yung food coma. Tinatawag na tayo. Ito na yung parang pinaka-traffic sa Bacolod, no? Mga ganito lang yung traffic. <laughs> Ito na yun. <laughs> Saan kumakain before?
Ito, yung may kulay green.
Ito. From school?
Oo.
So, ito, parang La Salle Avenue na to?
Dito na sa Avenue, sa kabila ng La Salle Avenue.
Ah, pero malapit-lapit na to sa La Salle.
Oo.
Ah, okay.
Tapos wala na yun sa dulo. Marami dito dati mga kainan.
Mga kainan.
Siyempre, that was ano,
20 years ago. <laughs>
almost 18 years.
Ah, dito may mga video ko dito, oh.
Oo.
Ito yung mga street food.
Dati kasi piyaya.
Ah. Oh.
Ay, empanada na ngayon.
Cheap.
Sorry.
Empanada. Tapos may banana cue.
Ube and cheese na. Dati may banana cue na talaga. Sila ng kamote.
Di ba dati merong sinasabi yung ano, yung piyaya na naka-ano lang, kiosk lang, tapos doon lulutuin sa harapan mo.
Oo. Mga ganitong style ng ano.
Mhm. <laughs>
Ito, tinapay.
Nga. Ito may ganito na talaga before.
Oo, hindi na napalitan.
Sa hindi eh? Oo.
Walang pagbabago.
Ito na, dito na tayo sa La Salle.
Ay.
Ang alma mater. <laughs>
Dati na time namin walang ganyan.
Ah, walang ganyan.
Wala.
Actually, maraming kainan dito eh, no? Tama ba? Namiss mo ba yung school mo?
Hindi naman.
<laughs>
Ako dito ako dumadaan parati sa second gate pag out namin kasi may practice ako doon.
Si Julius kasi part siya ng banda ng La Salle. Saxophone. <laughs> So, marunong tong mag-saxophone. So, ito yung part siya ng banda. So, kaya ano siya, scholar ng La Salle. Pero ito, maraming kainan daw to guys, sa mga alley dyan sa tapat ng La Salle. Pero tayo ay sa Kwan, magko-coffee. Medyo pinagpawisan na kami sa paglalakad namin. So, pwede na ulit.
Nagutom na ulit.
Nagutom na ulit. Tayo sa Kwan. Another OG. Matagal na tong Kwan, no?
Oo.
Nakapag-coffee na ako dito. Gustong gusto ko yung iced coffee nila dito, guys. Promise. Guys, dito kami sa Kwan. Akala ko coffee lang o-orderin nitong isang to. Pero umorder na naman siya nito. Ito ay cassava cake, tsaka yung kutsinta.
Ako kutsinta, 7 pesos per isa.
7 pesos isa cassava.
Hindi ako sure.
<laughs> Pero ito yung, ano dito?
Lumpiang sariwa. Lumpia fresh.
Lumpia fresh, 55.
55 pesos. Ito, Napoleones, 30.
Napoleones, 30. Ito ano to?
Sauce.
Ay, yung sauce ng lumpia. Tapos nag-order ka ng ano,
Dalawang fresh coffee. Ay, fresh coffee. Iced coffee.
iced coffee.
90 pesos isa.
90 isa. Nakapag-Kwans na kami before. Pero ano, iced coffee. Ang sarap kasi ng iced coffee nila dito. Gustong gusto namin. Tapos ang ganda pa ng ano, ambience dito. No, napaka-cozy dito, no? So kung pupunta kayo, must visit. Malapit lang to sa La Salle na school. Try niya dito sa Kwans. First, masarap naman yung mga coffee shops dito talaga. Sarap nila mag-cakes, mag-coffee. Hala, ang sarap. Busog na busog na ako. Hindi ko in-expect na bibili ka ng ano, <laughs> ng kutsinta tsaka ng cassava.
<laughs>
Pero ang pagkakatanda ko, gusto ko yung cassava dito.
Ang masarap yung kasama nila.
Yung nakain natin sa yung sa Manapla, Puto Manapla. Pero walang sauce na ganito, di ba? Sa loob siya. Dito pa rin kami sa Cons. Nagpapahinga lang kami, guys. Sobrang init na sa labas kaya naglakad kami. So parang nako-compare lang namin yung kinakain namin dito. Yung ano, lumpiang sariwa. Dun sa, meron kasing isang local na ano talaga, local na local talaga yung datingan. Yung sa, saan yan? Pero ang pangalan niya is Manapla na kainan. Parang breakfast siya. Pwede ka mag-breakfast doon, may dinuguan, puto, puto Manapla, tsaka mga iba-iba pang pang-breakfast na pagkain. So, ito try natin yon one of these days. Doon tayo mag-breakfast. Guys, balik muna kami ng hotel. Kasi kami ay busog na busog. Evening guys, gabi na. 7 p.m. na magdi-dinner tayo. Hindi tayo naka-walking tour kanina sa downtown kasi ang lakas ng ulan. Yung pag galing natin ng Kwan, tapos doon nag-hotel muna tayo. Biglang umulan na sobrang lakas at medyo matagal siya. So, hindi kami nakapag-tour or nakapaglakad sa downtown area. So, pero ngayon magdi-dinner tayo, punta tayo ng Mascara Chicken House. Buti tumigil na yung ulan. So, ito yung church, cathedral. Saraduhan na. Past 7 na rin kasi. So guys, papunta pa rin tayo dun sa ano, sa Mascara. <laughs> Nag-jeep tayo twice, tapos bumaba tayo dito sa may Upper East. Lakad na lang tayo. For the walk na naman tayo. Okay lang yan. Para gutom tayo pagdating dun sa ano, sa restaurant. Restaurant. Ito na guys. Mascara Chicken Inasal pala to. Sa loob. Ito guys siya. Siya yung City Hall. Tabi lang siya ng City Hall talaga. Meron silang murals dyan. Tapos meron silang mga room. Function room siguro to. Kasi naka-aircon. So pag may event siguro, pwede kayo dyan.
Guys, kanina doon sa downtown, nakapag-walking tour pa kami doon. So, nalibot namin yung downtown hanggang doon sa may palengke ba yon?
Sabi, Central Market.
Pinasok natin, Central Market pala. So, kung gusto niyo mapanood yung buong walking tour na yun, meron din YouTube <laughs> channel. Si Julius, search niyo lang Chubby Feet. Nandun yun. Ito na guys. Ito, ano to? Wala kasing isaw, so chicken skin.
Chicken skin.
Parang okay din tong chicken skin, no? Tapos, ito din ay chicken skin. Of course, we have the
Paa.
paa. Ay, juicy. Masauce. Parang may chicken oil na siya agad, no?
Pecho pa.
Pecho pa. Gato siya kalaki. May nakita kaming isang vlog na ang tama daw pagkain ng inasal is parang yung rice mo, lalagyan mo ng asin. Tama? Lalagyan daw ng asin. So, try natin.
Actually, dapat unang chicken oil.
Ah, una chicken oil?
Wala naman sa amin. Yan yung nakasanayan namin.
Ah, so may asin tsaka chicken oil.
Chicken oil, asin, mix.
Ah, okay yun. So, lagyan mo ng asin. Tapos, chicken oil. Ito yung napanood namin. <laughs> Comment nga ako below kung totoo ba na lalagyan nga ng asin. Ewan ko dito kay Julius. Siya taga dito eh.
Hindi, pang pa-enhance na lang naman ng lasa yun.
Let's eat. Ay, wait lang. Lagot ako.
May problema sa
Kuha natin to chicken. Chicken skin.
Saan ko na to ah?
Ang sarap ng chicken skin. Itong chicken guys, okay naman. Ang dami kasi masasarap dito sa Bacolod talaga. So, mahirap ikumpara. <laughs> Pero yung sa Nena's Rose talaga, nasarapan ako doon.
Ay, na sauce? Ay, das.
Nena's Rose, nung una, hindi pa tayo ulit nag-idols ngayon. Solid. Sulit naman yung nilakad natin. Namimiss ko kaagad yung Aaron's.
Sa
Nasa tiyan mo pa yung Aaron's. <laughs> Mas ang sarap ng Aaron's talaga kanina yung lunch natin. Sobra.
Hindi siya dry.
Ah, hindi siya dry.
Meron kasi ibang dry.
Siguro iba lang yung timpla niya talaga.
Hindi sila pare-pareho. Kung ikaw mahilig sa mga inasal, hindi mo ito mga masyadong mabibigat.
Totoo. Yung mga inasal kasi sa Manila, tatamis. Ito dito hindi. Maasim-asim na ano.
Tapos na kami dito. Problema namin, gusto namin sana ng dessert, kaya lang magte-10 na. Ang bilis magsara ng mga establishments dito. Kahit Friday night, parang 9 o'clock, sarado na. So ito, magsasara na siya. Isa kami sa mga last customers. Nakain namin is, para sa akin, okay naman. Pero mas masarap pa rin yung Nena's Rose, yung una natin kinainan ng inasal. Titikim pa tayo ng ibang, para lang sa amin yun ha. Pero titikim pa tayo ng ibang inasal. Sana tomorrow. Try natin. So yung bill namin is 555. Tapos tinanong ko si sir dito, 5 years na pala yung ano, etong Mascara Chicken Inasal, 5 years pala, so bago. Unlike yung mga Nena's Rose, 1960s, tama.
Oo.
So, 70 years. <laughs> So, kaya plakadong-plakado na yung lasa talaga. No, Matt?
Huh?
Bye-bye ka na.
Hanap pa tayo ng dessert.
Ah, magdi-dessert. Saan tayo magdi-dessert?
Hindi ko alam. Tingnan natin.
Tignan natin kung saan may open. Dito lang sa katabi pala. Ito, di ba yung ano, yung Mascara. So, meron itong pick up coffee. <laughs> Sa may tabi lang talaga. So, ito na lang siguro yung pinaka-dessert natin. Plan ko kasi mag-work for 2 hours, 2 to 3 hours. So, kailangan ko ng kape.
Order nila.
Tinake out na namin, guys, kasi wala lang. Nag-work nga kami. Guys, dito na kami sa lobby ng Go Hotel. So, dito sa mesa na to, pwede kayong mag-work dyan. So, I'll be ending this vlog. Tomorrow na lang ulit. Baka doon papuntang Silay. Pero plan namin mag-breakfast dun sa may ng Puto Manapla na may dinuguan. Masarap yan, guys. So, tomorrow na lang ulit. Mag-work muna kami. Bye-bye. Good night.